Hindi nakalusot ang kontrobersyal motovlogger na si Alyanna Marie Aguinaldo o mas kilalang Yanna Motovlog matapos mapatunayang guilty sa dalawang paglabag kaugnay ng kinasasangkutang viral road rage sa Zambales. Ayon sa pitong pahinang desisyon, sinabi ng Land Transportation Office na kinasuhan si Yanna ng reckless driving sa ilalim ng Section forty-eight ng Republic Act Number four one three six o ang Land Transportation and Traffic Code. Kasama rin sa mga naging paglabag ang pagmaneho ng motorsiklo na walang side mirrors, at paggamit ng motorsiklong walang nakakabit na plate number, base sa Section eighteen ng R A four one three six. Ayon sa pahayag ng L T O in the decision, it stated that Yanna Motovlog was found guilty on the first two offenses but was absolved in the third case since she is not the registered owner of the motorcycle. Pagmumultahin din ang motovlogger ng limang libo para sa paggamit ng motorsiklo na walang side mirrors at dalawang libo para sa reckless driving. Bukod dito, sinuspinde ng ahensya ang kanyang driver's license until such time that she complied with the order of the L T O to surrender the motorcycle she used during the viral road rage incident, which she admitted to be not hers. Ayon pa kay L T O Assistant Secretary Attorney Vigor Mendoza to, sinuspinde na rin ang license plate ng motorsiklo at inatasan ang mga autoridad na kumpiskahin ito. Ipinunto rin sa desisyon na naging ebidensya laban kay Yanna ang mismong video na ipinost niya, ang kanyang sulat ng paghingi ng tawad, at ang sinumpaang salaysay ng pick-up driver na sangkot sa insidente. Hindi rin nakaligtas ang motovlogger sa parusa dahil sa hindi niya pagdalo sa hearing noong ika-anim ng Marso at sa hindi niya pagsuko ng motorsiklong ginamit niya sa kabila ng utos ng L T O. This non-compliance not only violates the instructions mandated by this office but also demonstrates outright disrespect for established legal procedures and regulatory enforcement. The failure to appear as ordered underscores a lack of regard for due process, accountability, and the authority vested in this office, saad sa desisyon. Dagdag pa ng L T O, by refusing to present both the registered owner and the motorcycle for inspection, the concerned party has obstructed investigative proceedings, delayed efforts to establish responsibility, and undermined the integrity of enforcement measures.